Ang Punong Dumudugo ng Yemen, viral storytelling version. Huwag mong iskip to dahil may punong sa mundo na kapag sinugatan mo, parang totoong dumudugo. Hindi ito eksena sa pelikula. Totoo ito at matatagpuan sa Yemen. Ang pangalan niya, Dragon Blood Tree. Kapag hiniwa ang balat ng kahoy nito, biglang tutulo ang makapal na pulang likido na parang sariwang dugo ng tao. Noon, akala ng mga sinaunang tao, dugo raw ito ng mga dragon na napatay sa matataas na bundok. Pero ayon sa siyensya, isa lamang itong natural na resin na ginagamit noon bilang gamot, tinta at pintura. Ngunit kapag nakita mo ito ng personal sa gitna ng katahimikan ng disyerto, habang dahan-dahang tumutulo ang pulang katas, para kang nanonood ng isang punong nasasaktan. Kaya tandaan, hindi lahat ng mukhang horror ay gawa ng multo. Minsan, kalikasan lang. Pero ang tanong, maglalakas loob ka bang lapitan ito kung makita mo sa gabi?